Nakakuha sila ng Yamashita Treasure na mga gold coins na deposito. Ano-ano ang kanilang mga nakitang marker palatandaan kapag mayroong nakadepositong gold coins? Yan po ang ating ibabahagi sa inyo sa araw po na ito mga ka-treasure hunter. Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo? Welcome back again sa aking channel mga ka-treasure hunter. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa kwentuhang Yamashita Treasure na naman po, at ang ating ang pag-uusapan ngayon topic ay tungkol po sa mga nakakuha ng mga gold coins na deposito. Ano-ano nga ba ang ating makikitang mga marker sign kapag mayroon pong mga gintong barya na itinago po ng mga Japanese Imperial Army? Pero bago yan, bago po natin ibabahagi sa inyo, ay magpapasalamat po muna tayo sa lahat po ng ating mga tagapanood, taga-subaybay, mga subscriber po natin. Maraming maraming salamat po uli. At sa mga haters, no, bashers, na patuloy pong nagko-comment sa atin pong uh, comment section sa YouTube channel natin, ay uh, nagpapasalamat din tayo. So, continue po tayo sa pagbabahagi po ng mga kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army, at ang ating nga pong ibabahagi sa inyo sa araw po na ito ay tungkol nga po sa mga nakahukay ng Yamashita Treasure na kung saan nakakuha ng mga gold coins. Ano-ano nga ba ang palatandaan kapag mayroon pong mga naitagong mga barya na ginto, no, sa lugar? Napaka, napakahalaga po ito sapagkat posibleng makakita din tayo ng kaparehas nito. Ito pong mga na-recover na Yamashita Treasure na kung saan mga bariyang ginto. Napakarami po ang mga dala ng mga Japanese Imperial Army na mga gold coins na kung saan ikinalat po sa buong bansang Pilipinas, no? At posible pong may mga ganitong klaseng mga sign markers na atin pong makikita na magkaroon tayo ng idea, no, magbigay sa atin ng idea para po matuklasan natin yung mga itinagong gintong barya ng mga Japanese Imperial Army. May nagsasabing giveaway naman ang mga gintong barya, kaya hindi na mahalaga yun.
Lingid po sa inyong kaalaman mga ka-treasure hunter, mga, lingid po sa ating kaalaman, ang mga gold coins deposit ay hindi rin masasabing uh, maliit lamang o giveaway lamang sapagkat may mga nakahukay ng mga gintong barya na nakalagay sa drum na marami, no? Uh, hindi lang uh, milyon-milyon sa piso, maaring million dollars pa ang halaga sapagkat ito po ay mga antique na gold coins, at kapag nakakuha tayo ng isang drum na mga ganitong klaseng mga gintong barya ay limpak-limpak po ang halaga ng mga ganitong klaseng kayamanan kapag atin pong matatagpuan. So dumako po tayo sa atin pong pinakatapik na pag-uusapan ngayon tungkol nga po sa mga sign markers, no, na posible pong ating matutuklasan ito pong mga gintong barya na naitago. Ang mga Japanese Imperial Army nga ay uh, marami silang nailagay na mga gold coins, no, sa buong bansang Pilipinas, no. At ang uh, pinakamadalas po nilang napagtataguan ng mga gintong barya ay ang mga gilid ng kalsada, no, mga highways, mga daanan, no, na may pa letter U, letter S, letter Y na mga daanan po. At posibleng marami na po sa ating mga kababayan ang mga nakakuha po ng ganito. At karamihan pong mga nakakuha ng mga ganitong klaseng kayamanan o gintong barya na naitago po ng mga Hapon ay ang mga driver ng backhoe, no? Yung mga construction workers na nagkukonstruksyon sa may mga lumang mga bahay at ito pong sa gilid ng karsada na nagbubuldoser po sila na madalas ay uh, binabakho nila itong mga gilid ng kalsada at nadali po ang mga gold coins na kalimitang dyan na ilalagay ng mga Japanese Imperial Army. Madalas ding matatagpuan ang mga gold coins, no, sa mga burial sites. Isa po sa ating kababayang nakakuha na nakakuha siya ng uh, gold coins, no, na nakalagay sa banga na nailagay po sa burial site kasama po ang mga buto ng tao. So isa pong palatandaan ng mga Japanese Imperial Army ay ang mga buto ng tao, uh, mga uh, helmet, mga kagamitan na nandyan po sa lugar na nagkakalat ay isa ding palatandaan na may itinagong mga gintong barya sa lugar.
So isa po sa pinaka-common na mga sign markers na ginawa ng mga Japanese Imperial Army ay ang mga pira-pirasong durug-durug na mga banga, no, na uh, ginawa pong maliliit, no, durug-durug na mga banga or durug-durug na mga buti na iba't iba ang kulay ay nagsasabi po na mayroong naitagong mga baryang ginto, no, sa lugar. Marami po ang nakakakuha nito at isa nga ang atin pong uh, kababayan na ating nakasalamuha na hindi natin babanggitin ang pangalan, na siya ay nakadali ng mga gintong barya uh, na may mga bubog, mga durug-durug na mga banga na naisama at may mga buto ng tao na kasama. So pira-piraso po yung mga, uh, alam niyo yung mga clay na banga nung unang panahon at pira-pirasong uh, mga buti na iba't ibang kulay. So isa din sa mga nakakakuha, ito pong nakatira sa may mga gilid ng kalsada. Mayroon din po tayong kakilala na nakakuha ng isang drum ng mga gold coins na nakalagay po sa letter Y na kalsada. At sa gilid, nung naggagarden sila ay nakuha niya yung isang drum po ng mga gold coins na bago nila nakuha ito ay may mga nahuhukay sila mismo sa gilid ng kalsada na mga durug-durug na mga buti na iba't iba ang kulay. May mga green, brown, no, na nakukuha silang mga durug-durug na buti. Yung mga luma po na buti na makakapal, yung mga sinaunang buti ay pira-piraso, o kung hindi man pira-pirasong buti ay mga banga, no, mga ceramic na durug-durug. Yan po ay nagsasabing may naitagong mga gold coins dyan po sa lugar, sapagkat yan po ay proven na pagkuhanan na po ng isa po sa ating mga kababayan uh, na nakakuha po ng Yamashita Treasure na mga gold coins, no. So lagi nating tandaan na ang mga gold coins, uh, kapag naitago nila ay kasama po itong mga pira-pirasong mga bagay, no, durug-durug na mga uh, buti at banga. Yan po ang pinaka palatandaan. Madalas sa uh, ito po ay nilalagay sa mga lumang bahay, no, mga old houses ng mga Japanese, ng mga sinaunang tao uh, na nailagay po ng mga Japanese Imperial Army, na design po ng mga Japanese Imperial Army ang mga ganitong klaseng sistema na nilalagyan po nila ng mga pira-pirasong mga uh, banga or mga buti, plato uh, na nagsasabing may itinagong mga kayamanan na katulad po nito ng mga gold coins. Yan po ay napatunayan ng ilan po sa ating mga kababayang nakahukay na ng Yamashita Treasure. So bukod po sa mga buti na durug-durug, mga banga na durug-durug, mga buto ng tao o kung ano-ano pang bagay na pira-piraso, no, na makikita natin, matatagpuan po natin sa lugar na pinagbabaunan po ng mga gold coins na yan, ay mayroon pang mga sign markers na nagsasabing may gold coins. Ito ay ang mga durug-durug na mga bato, no? Pira-pirasong mga bato, no? Buong bato, makikita natin na kapag tinusok natin siya ng bara ay magkakahiwa-hiwalay, no? Na parang mga bilog-bilog, triangular, squares o kung ano pa na nadudurog kaagad, no? Pira-piraso sila. At ito po ay madalas nating matutuklasan sa site, Yamashita Treasure Site, na nagsasabing may gold coins pa sa paligid na matatagpuan. At ito nga ay inilalagay ng mga, ng mga Japanese Imperial Army na palatandaan sa lugar po ng medyo mabundok na lugar, no? Medyo liblib uh, sa kabundukan. Nung sila po ay nagkalat ng mga kayamanan sa kabundukan, ay nadisenyo po nila ang mga ganitong klaseng uh, sign markers, ito pong mga bato na pira-piraso. At uh, may makikita din tayo mga bato na may mga kurting parang mukha ng tao, mata, may ilong, uh, may bibig na nagsasabing may mga gold coins. Pabilog po yung karamihan natin makikitang parang mga uh, clay, uh, bato na nadisenyuhan ng may mata at may bibig, no? Yan po ay nagsasabing may gold coins na naitago sa paligid. Subalit, uh, ang mga ganitong klaseng markers ay nagsasabi lamang na mayroong nakatago sa lugar. Hindi mismo matatagpuan ang kayamanan na gold coins sa kinaroroonan po ng mga markers na ito. Posibleng uh, uh, hindi nalalayo, malapit lang sa lugar kung saan po natin matatagpuan ang mga pira-pirasong mga bagay na ito na atin pong uh, matutuklasan. Ito pong mga itinagong gold coins, gintong barya po ng mga Japanese Imperial Army. Isang halimbawa po uh, sa mga nagtatanong, si alam ko na itatanong kung saan banda matatagpuan kapag makakita tayo ng mga ganitong klase, no?
Ay hindi nalalayo sa lugar, sa area, at kalimitan mga gilid talaga ito ng kalsada, no? Uh, minsan mga six meters away from sa kalsada, sa gilid ng kalsada o gilid ng mga creeks sa kabundukan ay may mga itinagong mga gold coins, no? Ang mga Japanese Imperial Army kapag nakakita tayo ng mga ganitong klaseng mga markers, mga uh, ulitin natin, mga bubog, mga pira-pirasong bubog na iba't ibang kulay, mga pira-pirasong mga banga or mga batong pira-piraso, no, na durug-durug na para ding mga barya. Uh, kapag atin pong tinusok ng bara ay nagkakahiwa-hiwalay na parang mga barya. Ito po ay nagpapatunay na nagsasabing mayroong itinagong mga gold coins sa lugar, mga barya po na ginto na uh, naibaon ng mga Japanese Imperial Army. So yun po ang palatandaan ng mga gold coins o gintong barya na naitago po ng mga Japanese Imperial, Imperial Army na may patunay, no? May, uh, may katibayan. Uh, idagdag po natin bago tayo magtapos ito pong experience ng ating kababayang nakakuha ng mga uh, gintong barya ay ito pong hindi ito Yamashita Treasure kundi ito po ay mga Spanish, sa Spanish era, no, na may mga gintong barya din na naibaon sa mga punong haligi ng mga lumang bahay, no? Mga old houses ng mga Spanish ay nilalagyan din ng mga gintong barya, mga pilak na barya nung unang panahon, uh, sapagkat ang mga Kastila noon, kapag sila po ay nagtatayo ng mga building, malalaking bahay o mga bahay nila ay nilalagyan po ng mga barya, gintong barya o gintong uh, baryang pilak na kanila pong uh, itinatago madalas sa ilalim ng haligi o sa poste ng mga bahay nila. So, yan lang po ang atin pong naibahagi sa inyo ay napaka-informative po ito. Ito pong mga ganitong klaseng uh, kaalaman sapagkat posibleng makatuklas din tayo ng mga ganitong klaseng mga naitagong kayamanan ng mga naunang taong mananakop dito po sa ating bansa. So sana po ay nakapagbigay na naman sa atin, sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga uh, kayamanang posible nating matatagpuan, matutuklasan dito po sa bansang Pilipinas, no? Sana ay nag-enjoy na naman kayo dito sa atin pong naibahagi sa inyo ngayong topic. Hanggang sa sunod, to po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak tayo po ay makakahanap. Maraming maraming salamat po.